Eh, Sir Raymond, ang idol nato diri sa <laughs> Yodzas. Kung mga apply ka mo sa ilang agency, naa lang sa taas, Yodzas Agency. <laughs> Oh, sige. Mag-withdraw guys, kaso wala akong A T M. Oh, gusto niyo mag-withdraw, dito kayo mag-withdraw. Oh, mayroon nag-withdraw dito si ma'am. At saka yung parking space ko dito, konti lang, maliit lang. Oh. Ha, bali, walo lang ka mga four wheels ang magkasya dito guys. Ah, uh, yan sa kabila, ano yan? Sa ano na yan, video at saka Manulife. Ay, good morning, no? Good morning, good morning guys. Ah, uh, araw ngayon ng Miyerkules. Ah, uh, cut off ng ano yon, cut off ngayon ng ano namin. Ah, uh, paano pa yung ano eh? Malayo pa ng sahod namin eh, layo-layo pa. Kaya mag-base muna tayo ngayon, wala akong pira. Wala kang wala kang pira-pira. Kunti pa yung sahod, wala. Ako naman, mahirap talaga. Uh, buhay. Kunti lang yung sahod. Matagal pa yung sahod. Kakainis. Daming utang na babayaran ko. Paano na yan? Paano na ba to? Anong gagawin ko nito? Malas ang buhay na to.